What's up mga idol? For today's video ay mayroon tayong gagawing lagayan ng cams ng CB 110 o 125. Ito mga idol. Ayan. Ito ay yung stock niya na tornilyo ay ito. Itong mayroong sombrero na ito. Ayan. Ngayon, ito yung loose thread. Nilagay nila ng 1/4 rough thread. So ngayon, ibabalik nila sa original dahil wala na siyang ganito. Babalik sa original, gawa siguro tumutulo yung takip. Takip mga idol. Kaya pumunta sa akin para gawa ng paraan mga idol. Eh ngayon, siyempre may alam tayo sa kanila mga idol. Ay gagawan tayo ng paraan. Ito, pito ng interior ng sasakyan mga idol. Kagaya ng mga forward, yan, may mga pito yan sa mga jeep. Ayan. Pero sa motor mga idol, hindi pwede yan. Kailangan mahaba, makapal. Ngayon, ginawa natin siya ng tread. Ayan. Dahil meron tayong pang tread mga idol dito. Ayan. Kaya ngayon, may tread na siya. Bago natin siyang ipasok dito sa ano, binutasan na rin natin siya dito sa loob. Inantapan na rin natin yan ng 6 mm. Ngayon, ito ay nilagyan na natin ng tread. Itong isa, bubutasan din natin ito mga idol. So, ingat baka mali natin. Ayan mga idol, oh. Kinakamay-kamay na lang natin gawa ng may tread na siya. Oh. May tread na siya ito mga idol. Kaya ibabaon na lang natin ito. Ayan, okay na. Lilipat natin tong isa niya. Ako na yung isang tornilyo.
Sisiguraduhin natin na ito ilalapat sa pinaka ilalim. Dahil ito mayroong ano talaga, stopper. Ayan. Ayan siya mga idol, oh. Ayan, oh. Lapat na lapat talaga siya. Ayan. Dahil para yung cover niya hindi mapersa. Dahil ito'y ano lang. Ayan. Okay na. Like and share na lang mga idol.